So dahil natapos na natin ang pag-skim coat ng wall, pag first coating ng wall at yung ceiling na i-final na natin. So sunod natin itong pagka-tiles sa flooring.
So tara, umpisa na.
So paano ba talaga inumpisahan ang pagta-tiles sa flooring at paano maiiwasan ang kapak at paano magiging pantay-pantay ang paglatag ng tiles? Sa videong ito, ipapakita ko ang aking nalalaman base ito sa aking aktual na experience sa aking pagta-tiles. Una, huwag tayo magta-tiles na marumi ang flooring dahil hindi kakapit ang hinalo nating simento na ilalatag. Maging maganda man ang paglatag ng tiles o maging maayos man ang paglatag ng tiles sa flooring, hindi pa rin magiging quality ang inyong gawa dahil sa ilalim ng iyong flooring ay magiging kapak yan dahil sa marumi ang iyong flooring.
Pangalawa, i-layout ng maayos ang paglalatagan ng tiles.
Kunin ang tamang level at maglagay ng tansi para sa pinaka-guide. Laging tatandaan, sa pintuan tayo kumuha ng layout ng tiles dahil dyan magdidepende kung gaano kakapal at gaano kanipis ang ilalagay nyong semento or hinalong buhangin para sa inyong tiles. Tulad ng nakikita nyo, sobrang kapal ng topping natin para sa tiles. So dahil yan sa pintuan, dahil dyan tayo magbabase kung gaano kakapal at gaano kanipis ang ilalatag natin na halo. Sa hindi nakakaalam, standard ng ating pintuan ay 110.
So ini-spray. Dito tayo nag-halo kasi di tayo kaya doon sa loob. So kaya dito tayo naghahalo. Ayan. So magipit sa loob, di tayo makapaghalo. So dito tayo maghahalo ngayon. Pahaba na lang para ano lang, or spray. Kumbaga buhaghag lang yung pagka ano, halo. Yung oragon, bali na halo na. So ganito lang yung halo natin. Yan. Para sa ating tiles.
So ayan na nga, kaya galing sa 110, magbababa tayo dyan ng 1 cm para yun yung pinaka-allowance natin sa ating tiles. Kaya dun mo makikita kung gaano kakapal ang iyong itatopping para sa inyong tiles. Tulad nga na nakikita nyo, kapal ang ating topping dahil nga yan sa ating pintuan.
Pangatlong kaalaman, ang pagli-layout ng tiles, tatlong klase depende sa iyong gusto, depende sa iyong area. Una, gigitnaan mo ang iyong pintuan, yun ang magiging guide mo ang iyong tansi para sa iyong paglatagan ng tiles. Pangalawa, sa wall ka kukuha ng buo bago mo ieskwalahin galing sa pintuan.
Para yun ang magiging guide mo sa iyong tiles.
Pangatlo, kung gaano kalaki ang iyong tiles, yun yung isisenter mo sa iyong pintuan. Mga pamamaraan yan ng tamang pag-layout ng tiles.
So dahil nalaman mo na ang tamang pag-layout ng tiles, please follow and subscribe sa ating YouTube channel and Facebook page. Ibibigay ko yung link sa ibaba.
So dito nga pala mga kauragon, pagkatapos ko maglatag ng dalawang ilera, so iniskwala ko naman siya. So para palabas tayo dun sa may pintuan para mabigyan tayo ng halo. Kasi kung itatiles agad natin ang buuhan galing pintuan, di tayo mabibigyan ng halo kasi maaarangan na ng tiles. So di na pwedeng apakan yan. Kaya ang diskarte ko, latag muna akong isang ilera o dalawang ilera katapos iskwalahin ko tulad ng inyong nakikita. So gumamit pala ako dyan ng dry pack dahil ganyan ang ginagamit kapag makapal ang lalatagan ng tiles. Gumamit din ako dyan ng tile adhesive at cement. Yung tiles adhesive at cement, pinaghahalo natin yan. So bago natin i-fix ng maayos, lagyan natin ng pinaghalong cement, tiles adhesive ang ilalim ng tiles.
Okay. Pangilang supot na natin yan?
Pang-apat na.
Pang-apat na. So, pang-apat na supot na. So, sa apat na supot, ito palang nalalatagan natin. Ayan, so alas 10 pa lang. So, apat na supot. Sobrang kapal. Dahil sa may nahabol tayong taas.
Dito. Para di pumasok yung tubig. Pag umuulan, di pumasok dyan. Angat tayo ng mga 15 cm.
So, bibili tayo ng ulam. Tapos, ulam.
Tapos ulam.
<laughs> Ayan.
Tapos ano ba?
Ulam pa. Yan. Bibili tayo ulam. Ulam.
Ulam.
Ulam. Ulam pa.
Ulam pa.
Tara. Medyo may kalayuan yung bibili natin ng ulam.
So ayan na nga mga kuragon, dahil alas 12 na, so bibili na tayo ng ulam at kanin kasi hindi tayo nakabili ng pagkain kaninang umaga. Dahil madalas nagsasaing kami, nagbabaon kami ng aming pagkain. So sa ngayon hindi kami nakabaon dahil late na kami ng oras.
Ay. Oh, meron pa dyan?
Ang taas?
Oo. Isang taas lang. Pero,
Baka wala
pwede na.
Pwede na.
Saka ano, sige. Lagat na natin, yung sa mo, yung sa kita.
Hindi po.
Hindi po. Oo. Bili tayo ng ulam. Yun na. So dito nga pala mga kuragon, nakakain na kami tatlo. So bale tatlo pala kami ditong trabador na nagtatrabaho dito sa may ginagawa namin na bahay. So dito pala kami kumain sa may labas, dito sa may sagingan dahil napakainit sa loob ng aming ginagawaan. Dahil dito sa labas medyo makaka-relax-relax kami dahil masarap ang simoy ng hangin. Init ngayon talaga napakainit. Kaya dito kami nagtatambay sa may sagingan tuwing alas 12 na ng tanghali. So dahil alauna na naman, umpisa na naman tayo ng pagtatrabaho. So dahil tatapusin ko pala to ngayong araw na to, para bukas relax-relax lang kami sa mga retouch-retouch ng aming gagawin.
So dito nga pala mga Uragon, naglagay na ako dyan ng 2x3 dahil wala na kasi akong maapakan pa. Dahil lahat na natin ay tiles. So, zero na lang sinusukat natin para may tiles natin na maayos. So ito nga sa wakas natapos na natin. So, sa loob ng isang araw natapos natin yung tilesan. So nakaubos pala ako dyan ng 60 pirasong tiles. So ang laki pala ng tiles na ginamit natin ay 40 by 40.
Kung nagustuhan nyo ang aking video at napanood nyo, iba ang may alam.
Oh, Paula, sige.